Pinagpala ng Diyos si Esteban at pinagkalooban ng kapangyarihan. Kaya't nakakagawa siya ng maraming kababalaghan at himala sa harapan ng madla. Minsan, nakipagtalo sa kanya ang ilang kasabi ng sinagoga ng mga pinalaya, na binubuo ng mga hudyong taga Sirene, Alejandria, Silesia at Asia. Ngunit wala silang magawa sa karunungang kaloob ng Espiritu kay Esteban. Kaya't lihim nilang sinulsulan ang ilang lalaki na magpatotoo laban sa kanya ng ganito. Narinig naming nilalait niya si Moises at ang Diyos. Sa gayon, naodyo nilang magalit kay Esteban ang mga tao, ang mga pinuno ng bayan at ang mga tagapagturo ng kautusan. Siya ay sinunggaban nila at dinala sa Sanedrin. Nagharap sila ng mga sinungaling na saksi laban kay Esteban. Sinabi nila, ang taong ito ay walang tigil ng pagsasalita laban sa banal na templo at sa kautusan ni Moises. Narinig naming sinasabi niya na ang templo raw ay gigibain nitong si Jesus na taga Nazaret at papalitan ang mga kaugaliang ipinamana sa atin ni Moises. Pinagmasdang mabuti ng lahat ng nakaupo sa sanedrin si Esteban at nakita nila na ang kanyang muka ay parang muka ng anghel. Ikapitong Kabanata Si Esteban ay tinanong ng pinakapunong pare, Totoo ba ang lahat ng ito? Sumagot si Esteban, Mga kapatid at mga magulang, pakinggan niyong sasabihin ko. Ang dakil at makapangyarihang Diyos ay nagpakita sa ating ninunong si Abraham nang siya ay nasa Mesopotamia pa bago siya nanirahan sa haran. Sinabi sa kanya ng Diyos, Iwan mo ang iyong lupain at mga kamag-anakan at pumunta ka sa lupaing ituturo ko sa iyo. Kaya't umalis siya sa lupain ng mga kaldeyo at nanirahan sa haran. Pagkamatay ng kanyang ama, siya'y pinalipat ng Diyos sa lupaing ito na inyong tinitiran ngayon. man hindi pa siya binigyan dito ng Diyos ng kahit nakapirasong lupa. Ngunit ipinangako sa kanya na ang lupain ito ay magiging kanya at sa lipi niya kahit na wala pa siyang anak noon. Ganitong sinabi sa kanya ng Diyos, Makikitira sa ibang lupain ang iyong lipi. Aalipinin sila roon at pahihirapan sa loob ng apat na raang taon. Ngunit parurusahan kong bansang aalipin sa kanila. Aalis sila roon at sasambasakin sa lugar na ito at iniutos ng Diyos kay Abraham ang pagtutuli bilang tanda ng kanilang kasunduan. Kaya't nang isilang si Isaac, tinuli niya ito sa ikawalong araw. Ganoon din ang ginawa ni Isaac sa anak niyang si Jacob. At ginawa naman ni Jacob sa labing niyang anak na lalaki na siyang naging mga ama ng labing dalawang lipi. Nainggit kay Jose ang kanyang mga kapatid na lalaki. Kaya't siya'y ipinagbili nilang alipin sa Ehipto. Ngunit kasama niya ang Diyos at hinangus siya ng Diyos sa lahat ng kanyang kahirapan. Pinagpala siya ng Diyos at pinagkalooban ng karunungan nang humarap siya sa faraon, ang hari ng Ehipto. Siya'y ginawa nitong gobernador ng Ehipto at tagapamahala ng buong sambayanan ng hari. Nagkaroon ng tagutom at matinding paghihirap sa buong Ehipto at Kanaan. Maging ang ating mga ninuno ay walang makuna ng pagkain. Kaya't nang mabalitaan ni Jacob na may trigo sa si Ehipto, pinapunta niya roon ang ating mga ninuno. Sa ikalawang pagpunta nila, nagpakilala si Jose sa kanyang mga kapatid at nalaman naman ng faraon ang tungkol sa kanyang pamilya dahil dito'y ipinasundo ni Jose si Jacob at ang buong pamilya nito. Pitumput limang katao silang lahat. Pumunta nga si Jacob sa Ehipto at doon siya namatay. Gayun din ang kanyang mga anak. Ang kanilang mga labi ay dinala sa Sikhem at inilagay sa liping ang binili ni Abraham sa mga anak ni Hamor. Maraming marami na ang mga Israelita sa Ehipto nang sumapit ang panahon para tuparin ng Diyos ang kanyang pangako kay Abraham. Si Jose naman ay hindi nakilala ng hari ng Ehipto ng panahong yon. Dinaya ng hari ang ating ninuno at pinahirapan at iniutos niya sa ating mga ninuno na itapon ang kanilang mga sanggol upang mamatay. Noon ipinanganak si Moises, isang batang kinalulugdan ng Diyos. Tatlong buwan siyang inalagaan sa kanilang tahanan at nang siya'y itapon, inampun siya ng anak na babae ng faraon at pinalaking parang sariling anak. Tinuruan siya ng lahat ng karunungan ng mga Ehipsyo at siya'y naging dakila sa salita at sa gawa. Nang si Moises ay apatapung taon na, nagpasya siyang dalawin ang kanyang mga kababayang Israelita upang tingnan ang kanilang kalagayan. Nakita niyang inaapi ng isang Ehipsyo ang isa sa kanila, kaya't ipinagtanggol niya ito at napatay niyang Ehipsyong yon Kala ni Moises ay maunawaan ng kanyang mga kababayan na sila'y ililigtas ng Diyos sa pamagitan niya. Ngunit hindi nila ito naunawaan. Kinabukasan, may nakita siyang dalawang Israelitang nag-aaway at sinikap niyang sila'y pagkasunduin. Mga kaibigan, sabi niya, Pareho kayong Israelita. Bakit kayo nag-aaway? Subalit tinabig siya ng lalaking nananakit at pinagsabihan ng ganito. Sinong naglagay sa iyo upang mamahal at humatol sa amin? Ibig mo din ba akong patayin gaya ng ginawa mo kahapon doon sa Ehipsyo? Nang marinig ito ni Moises, siya'y tumakas at nanirahan sa lupain ng Madian. Nag-asawa siya roon at nagkaanak ng dalawang lalaki. Makalipas ang apat na taon, samantalang si Moises ay nasa ilang na di kalayuan sa bundok ng Sinai. Nagpakita sa kanya ang isang anghel sa isang nagliliyab na mababang punong kahoy, namangha si Moises sa kanyang nakita, at nang lapitan niya ito upang tingnang mabuti, narinig niya ang tinig ng Panginoon, Ako ang Diyos ng iyong mga ninuno, ang Diyos na Abraham, Isaac at Jacob. Nanginig sa takot si Moises at hindi makatingin. Sinabi sa kanya ng Panginoon, Alisin mo ang iyong sandalya sapagkat banal na lugar ang kinaroroonan. Nakita ko ang paghihirap ng aking bayan sa Ehipto. Narinig ko ang kanilang daing at bumaba ako upang sila'y iligtas. Halika't isusugo kita sa Ehipto. Itinakwil nila si Moises ng kanilang sabihin, Sino ang naglagay sa iyo upang maging pinuno at hukom namin? Ngunit ang Moises din yon ang sinugo ng Diyos upang mamuno at magligtas sa kanila. Sa tulong ng anghel na nagpakita sa kanya sa mababang punong kahoy, sila ay hinango niya sa kanilang kahirapan sa pamagitan ng mga himalang ginawa niya sa Ehipto, sa dagat na pula at sa ilang sa loob ng apatlapung taon. Siya rin ang Moises na nagsabi sa mga Israelita, Pipili ang Diyos ng isa sa inyo upang gawing propetang tulad ko. Siya ang kasama ng mga Israelita sa ilang. Siya ang nakipag-usap sa anghel na nagsalita sa kanya at sa ating mga ninuno sa bundok ng Sinai. Siya ang tumanggap ng mga salitang nagbibigay buhay mula sa Diyos upang ibigay sa atin. Ngunit hindi siya sinunod ng ating mga ninuno. Sa halip, siya'y kanilang itinakwil at mas gusto pa nilang magbalik sa Ehipto. Sinabi pa nila kay Aaron, Igawa mo kami ng mga Diyos na mangunguna sa amin sapagkat hindi namin alam kung napaano na ang Moises na yan na naglabas sa amin sa lupain ng Ehipto. At gumawa nga sila ng isang Diyos-Diyosang kahawig ng baka. Nag-alay sila ng handog at ipinagpistang ang Diyos-Diyos ang hinugis ng kanilang kamay. Dahil dyan, itinakwil sila ng Diyos at binayaang sumamba sa mga dimabilang na mga bituin sa langit. Ayon sa nakasulat sa aklat ng mga propeta,